Mga mare, pagkasundo nga sa akin ng aking asawa galing trabaho, ay naisipan na nga rin namin, mga mare, na bumili nga rin ng ulam. Ang tambakol nga ang nabili namin, mga mare, at piprituhin ko nga siya muna, mga mare, bago ko nga siya gataan. Mukhang masarap naman talaga, mga mare, kung gagataan nga. Ngayon ko nga lang ito gagawin, yung piprituhin ko nga muna bago ko nga siya gataan. Siyempre naman, mga mare, na nakabili nga rin ang aking asawa ng pechay, ay may naglako nga raw dito sa amin. Hinihiwa ko na nga rin pala dyan, mga mare, ang isasangkap ko nga sa ginataang tambakol. Mayroon pa nga kami isang isda, mga mare, na nabili at sariwa nga siya. Ang tawag nga dyan sa isda na yan ay dilat nga dahil malaki nga daw ang mata. Hindi ko na nga lang, mga mare, binidyo yung isda na yun dahil pinaksiw nga ng aking biyanan at dun nga isinalang sa gatong sa labas. At ayan na nga, mga mare, piniprito ko nga muna talaga ang tambakol. Kita nyo naman, mga mare, lumaki na nga talaga ako ng husto dun nga sa aking trabaho. Nagpareha na lang talaga kami ng aking asawa at kita nyo naman, mga mare, nanginginain pa at nagkakape pa nga siya dyan. Ang sabi ko nga sa asawa ko, mga mare, timplahan niya nga rin ako ng kape. Abay, nagsarili lang magtimpla, mga mare, at ayan nga oh, nagkape na nga siya at ako'y wala nga tinimpla sa akin. At ayun nga, mga mare, dahil nga mahilig nga magkinain ang aking asawa, yan tuloy lumalaki na nga rin talaga ang kanyang tiyan. Ang sabi ko nga, mga mare, magbawas-bawas nga siya dahil nga sobrang laki na nga ng kanyang tiyan. Ano nga daw ang kanyang magagawa, lahi naman daw nila ang lakihin nga ng tiyan. Buti na nga lang talaga, mga mare, kahit medyo malakas nga kumain ang aking asawa, hindi naman siya nga high blood. At ayan na nga, mga mare, kumukulo na nga ang ginataan kong tambakol at may dalawang sili nga akong nilagay dyan. Sa tingin ko pa nga lang, mga mare, ay talaga naman masarap talaga tong ginataang tambakol na may pechay. Mahirap talaga mag-video, mga mare, talaga naman sariling sikap ko na nga lang dahil wala naman na talaga akong taga-video dyan. Okay lang naman, mga mare, importante nga ay nakapag-video nga ako at meron nga ako maiko-content ngayon. At ayan na nga, mga mare, malapit na nga maluto ang aking ginataang tambakol. Konting kulo na nga lang yan, mga mare, at mamaya ipapatayin ko na nga rin ang apoy. Para hindi nga malaga, mga mare, ang pechay. At ayan na nga, mga mare, malapit na nga talagang maluto yan. At nagpasaing na nga rin ako, mga mare, para maya-maya nga makakain na nga rin talaga ang aking mga anak. Kaso lang talaga, mga mare, baka nga hindi makakain nga ng ulam na to ang aking biyanan. Bawal kasi kumain ng ganyan ang aking biyanan, mga mare, lalo na ako madudugo. Kasi, mga mare, malimit nga ang biyanan ko ay manasin. Pero may binili naman kami ibang isda, mga mare, at pwede naman niya nga kainin yun. At itong niluto ko naman na ginataang tambakol, mga mare, pwede naman hanggang bukas nga ito dahil nilagyan ko naman ito ng suka para hindi nga ito mabilis mapanis. At makakabaon pa nga ako nito bukas, mga mare. Hindi ko pa nga natitikman, mga mare, pero natatakam na nga ako at mukha nga talagang masarap ito. At may tinira nga pala akong isang gayat nga na isda, mga mare, at kakainin ko nga lang din ngayong hapon. At timing naman, mga mare, na may tira pa ngang kanin kaninang tanghali at ngayon nga'y makakakain nga talaga ako. At sinabawan ko nga ng paksiw, mga mare, at makikishare na naman talaga ang aking asawa.
At masarap nga rin talaga, mga mare, ang pagkakatimpla nga ng biyenan ko ng paksiw. Kaya sabaw pa lang talaga, mga mare, ay ulam na talaga. At syempre nga, mga mare, pag kumakain nga ako pag ganitong oras ay hindi nga mawawala sa akin ang kape. At kita nyo naman, mga mare, ayan na nga, may kamay na nga na sumasandok din ng kanin. At talaga naman nakikishare pa nga sa akin dyan. Madaya daw talaga ako, mga mare, at nagsasarili nga daw ako at nagbukod pa nga raw talaga ako ng pinirito. Konting kanin lang naman kasi, mga mare, ang natira nga at pampatanggal ko nga lang talaga ng gutom at mamaya nga hindi na nga ako kakain. Ko ba, mga mare, ang bilis kong tumaba pero mahirap naman magpapayat. Nahiyang kasi ako, mga mare, dito nga sa aking family planning na implant. Ayaw ko na rin kasi, mga mare, na manganak nga, kaya pinilit ko na nga rin talaga na magpa-implant na nga rin. Kinuha ko nga pala, mga mare, ang sili nga sa paksiw at susubukan ko nga kung maanghang nga. Hay, pagtikim ko, mga mare, sobrang anghang nga pala at kita nyo naman namula nga ako sa sobrang anghang dyan. Hindi kasi ako sanay, mga mare, na kumakain nga ng sili at ngayon ko nga lang talaga tinesting kung maanghang nga ba talaga itong siling green. Abay, sobra nga pala itong kaanghang, mga mare. Feeling ko nga, mga mare, pati ilong ko, mga mare, nausok na nga sa anghang ay hindi ko talaga mapawi. Kahit uminom na ako ng kape ay anghang pa rin talaga. Pahingi na nga ako ng tubig dyan sa aking asawa, mga mare, at hindi nga mawala-wala dyan sa kape. Kita nyo naman, mga mare, namumula na nga ako sa sobrang anghang talaga. Kasi ako sanay na kumakain nga na maanghang kaya first time ko nga lang, mga mare, na kumagat nga nitong siling green. So hanggang dito na lang, mga mare. Thank you for watching. Bye!